Ayan mga idol, update ngayong hapon. Exact, ano, mga time check, alas singko ng hapon mga idol. So ayan, medyo mano na, gumaganda na ang panahon mga idol. Kita na ang kanina may araw-araw ng konti eh. Kaya <laughs> ibalik natin. Ayan o, kawawa naman ang aking ano, papaya. <laughs> Nakalbo na idol. Ayan. Lakas naman kasi ng hangin talaga kagabi. Madaling araw, grabe. Ayan. Aking langka. Kanina nagkalaglagan ang kanyang mga dahon. Nalinis na. Okay na.
Woohoo!
Putol talaga oh. Putol yung mga dahon niya. Ay. Yan pala nagpalilim dito. Malakas pa rin ng hangin, idol. Medyo malakas pa rin ang hangin. May hangin pa rin, pero yung ulan wala na.
Ay ano, sampung beses.
Wala nang ulan. <laughs> Basura na tangay. <laughs>
Live stream? Live stream?
Ha?
Live stream?
Live stream ka dyan. Yan, live stream. Video laang. Video laang tayo. So, ang laking tulong talaga, no? Malaking tulong talaga ang Cordillera Province, yung mga bundok ng Cordillera, at saka siyempre yung ating ano, idol, yung Sierra Madre. Ang laking tulong talaga ng Sierra Madre. Kabundukan ng Sierra Madre, talagang ang laki ng kanyang tulong para magpahina sa bagyo. So, ayan.
Kag- Kagabi nga eh, ano, lum...
Na, na ano yan, nalusaw niya yung mata ng bagyo kanina madaling araw. Sierra Madre lang sa Kalam, idol.
Daddy, daddy.
So, once again, protektahan na naman tayo ng Sierra Madre, kabundukan ng Sierra Madre at ang Cordillera. So, thank you Lord.
Medyo umano na ang panahon, gumaganda-ganda na.
Daddy.
Tanggal yung ano?
Ano, nung kagahapon, lumalakas yung ulan, tapos bigla na lang humihina, paulit-ulit.
Ah. Ah, ganun talaga. Kasi mas malakas kasi ang hangin sa kanya. Wala masyadong ulan tong bagyo na to, eh, pero yung hangin grabe. Napakalakas. Halos matumba na nga yung motor ko kagabi, yung pauwi ako galing work. So, ayan. Medyo may ando pa rin yung hangin pero hindi na talaga ano.
Nasira.
Sira.
Nasira.
Hayaan mo na yan. Mamaya ayusin ko yan. Ayan. Ooh, thank you.
Ang sarap hangin dito, ang lakas ah.
Siyempre. Ayan na lang mga idol. Okay na uli. Wala na ang bagyo. Thanks God. Bye. Peace yo.